Ayan po, sa episode na ito, ano po? Dagdag ano po tayo, nagdadagdag po tayo ng taniman ng kangkong. Bali, ito po ay magiging batch number 3 ng kangkong natin. Gawa ho ng kahit papaano po, ayun ang nakikita kong mas mabilis ay. Hindi na ho natin hinangad yung sa bagay, kung pagbibigyan po naman tayo ng sa ibang mas magandang ani, ay di tatanggapin natin. Pero ho, sa tingin ko tayo, kung ano-ano na po na itanim natin ay sa pang-araw-araw po ay kangkong talaga ang nakikita natin. Yan, makakasama po natin si Chong. Ayos lang kaya kangkong ng kangkong, Chong. Ha?
Iba mabinta nga ay.
Yun lang ang mabintay, ano? Hindi naman makadali sa iba ay. Pero sa upo pala. Lahat po ba'y tatanggalin ng trellis?
Ano lang dalawa?
Lahat na o dalawa lang? Nakatali pa po ba rin? Ah, baka po kimatali. Nasaan baga ang kalasan nito? Makakalas pa po diyan. Yan, di ko na bibiluhin. Para ang taba na ng lupa na rin po.
Ay, ang dami ng ikot na nakuha.
Ah, talaga ito yung bugbog na bugbog na. Para po bang may tubig na sa ilalim, Chong, ano?
Kaya naman. Nag-uulan na.
Oo. Hindi kaya yun ang ano ng bisyo ng lupa nito. Yung nakakatubig yung ilalim, kaya parang nahi. Pero dapat ng tag-araw naman ay di. Pero aray sa kangkong ay aray, panalo na aray. Buinas na aray sa kangkong, wag lang mamalasin. <laughs>
Bakit lagi
Ay, oo, pero iba-iba na rin lagi may pain. Kaya ako hindi natigil ay. Iba-iba na rin yung laging meron talagang lagay. Malabo ang lupa.
Yan, ang lambot ng lupa. Ito na may anong ano na ay. Yung yabong-yabo na ano po.
Ay, dahil tatlong ipot na napalagay nga dito na tinaktak dito yung mga buo-buo ay.
Dami na nga. Ay talagang hindi ka naman sobrang taba na ng lupa. Pero parang hindi eh, no.
Ayos lang eh. Bakit kang kung ay ayos lang maraming ipot?
Marami ipot. <laughs> Ay, pero yan ang taba na ng ibabaw na rin.
Yung dadami ang dalahay, magkunin ka ulit isang kilo ay.
<laughs> Isang kilo ulit, ano, pag hindi ba sa pumatok yan ng dalahan natin araw-araw? Ari. Ay, oh, yun laang ay, eh, walang di.
Dali pang harvestin.
Wala. Tuloy-tuloy.
Hindi na ako na. Awan.
Sigaw. Hindi yan masasabi ito yung payat ang lupa ay. Sabi nga nung iba, baka daw payat ang lupa natin. Dito ba yung dumadaan? Sabi ko, paano papayat ang lupa? Dalawang truck na ipot, ay dito lang po kami pag-alagala paglalagay. Ano? Oh. Ah, kabuya sa tiyong ba? Kaya gara.
Ah, mamaya bago lagyan ng ipot, eh, iguguho na yan.
Tamo, ha? Oo.
Papantayin.
Yan ang gara. Ayan po, shout out po sa ating lahat. Ano po, magsha-shout out po tayo. Nasa naga yun, yun. Shout out, shout out. Nababasa. Ayun, shout out po kay Eduardo Pulido, watching from Cavite po. Shout out po kay Nancy Pouch from Germany. Shout out po. Yeah, shout out po kay Ma'am Erlinda.
Shout out po kay yun oh. Pinapa-shout out po ni LB Rabal, Raba, Laka, aba, paano pare? Labakaw, Labakawak, Ok, yun, Labakaok. Shout out sa mister ko na si Michael ay, apelyido po pala yun, Labakaok ng San Jose, California. Shout out po. Yan. Shout out po natin si Ma'am Mylind. Mylind, yan, pa-shout out. Opo, yan. Pa-shout out po. Siya, sana po ay mabilis ang paggaling. Ano po, siya po ay dialysis patient. Opo. Yan, shout out po natin si, yan, sana po ay yung pong may mga karamdaman po, sana po ay hiling natin ay mabilis ang paggaling po ba? Oh. Yan. Pagdasal po natin. Shout out po natin si Josephine Portante. Josephine, oh, Portante. Watching from Chicago, Illinois. Oh, yan. Yung pong mga hindi pa natin na shout out, sa next shout out po uli, ano po. At saka po shout out po sa lahat ng nakakaano natin ng personal, ano po. Yung pong mga nakakakwentuhan natin ng personal, yung pong iba ay mga retired na teacher, yung pong iba ay taga Department of Agriculture ng Tayabas. Shout out po sa inyong lahat, ano po. At saka po sa ating pong mga manonood, ano, kumbaga kung mapansin nyo po minsan, bakit yung po bang pag, kumbaga ari po na may para sa akin laang, ano po, yung nakita nating natural lang po naman yung madamo ay linisin. Kumbaga hindi ko po naman ito yung pinupokus, ano, gawa po ng garne. Tayo po ay nagtatanim, ba't pinakita natin yung madamo? Nang para po magka-idea, meron po tayong kay nanggaling po sa ibang bansa, sa Korea. Ay siya po ay solid manonood natin na sumubok magtanim ng magtanim. Ngayon po, inspire siya sa lahat ng ani. Ay pero ngayon po, ang nakikita niya, siya po ay ginagastusan niya talaga ng malaki ay yung pagpapadamo. Ay ngayon daw po ay basta binabudgetan niya, may kapital po naman siguro mga sa isang ilang ektarya yun eh. Basta gumastos na ho siya ng daan libo para po pangpalinis, pangpaayos. Ay minsan ho ay nagtanong, ba't daw gumastos ng ganong kalaki nang wala pang ani? Di kumbaga nga po, nag-actual sila na Hindi, na-inspire po sila lahat sa harvest ay hindi naman sila na-inform dun sa pagpapadamo. Ay di kumbaga kinukwenta nila nasan yung magiging kita ay pala mas malaki, malaki rin pala yung gagastusin po ba. Kaya ho, kung nakita nyo na kailangan linisin, di sabi ko nga po sa inyo, pag tayo may pera ating pinapalinis. Ano ho, isinir ko lang po at gawa po na yung iba ay pag nag-aktual ay parang hindi naman pinakita yung kamalian po ba. Di yun po, sana po ay maging yung binanggit ko pong iyon, isama nyo na po sa ano, sa magiging budget ninyo yung pampalinis. Oho. Marami ho nagtatanong sa atin na kumita ka na nga, hindi mo na ipalinis. Ay kasi pag kinumpute, parang wala bang inabot. Kaya ho yan, kumbaga pasensya po sa mga na, kung inabutan tayo baga ng damo. Kumbaga hindi po naman yun yung pinupunto ko. Sana lang po kung kayo nag-actual, isama nyo na po sa budget yan. Oho. At baka kumbaga puro harvest laan, nakita natin. Yun po, isa po sa pinakamadaling ano natin, pinupunto natin. Isama nyo na po sa budget yung, lalo na ho dito sa amin, na ang panahon ay umuulan, mabilis pong maglago ang damo. Oho yan. Salamat po, ano, tayo po dire-diretso lang din sa ating gawa. Para po mabalikat pa ilalim, ano?
Yes, kailangan.
Ito ay may diferensya ilalim ng lupa, chong. Palagay ko lang, maligat tayo. Yung ibabaw po'y durong taba na, ano?
Ah,
Eh, kita, oh. Madi pa yung ilalim, maputik pa. Sa bagay ito nanggaling sa tagtuyot ay. Yan, dito pa. Talagang ariho ay sa dinahon ay anong ganda. Ito may nakailang karami.
Ito po ay lalagyan natin ng 4-1 kilo na buto ng kangkong. Oh. Ganda oh. Labo ng lupa. Yung nakita ko ditong pipino, yun. Oh. Oo. Chong, gusto mo pipino? Ha? Ayaw mo? Gusto mo? Ay, sige, wala. Maigring minindalin. Ayos na po, ari, oh. Ganda. Tama pati yung panahon, ano po. Ayan po. Tayo po yung kangkong ano uli dito, batch number 3. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.